Sige. Okay, andito tayo ngayon sa booth ng OLSHCo dito sa Guimba Trade Fair and Exhibit. Kasama natin si Sir Vladimir Figueroa at kasama rin natin si Sir Joal ng anong department po kayo ng OLSHCo?
BSIT po, Bachelor of Science and Information Technology Program.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Sir, itong booth na to, ano po ang nais niyong i-feature dito?
Actually, gusto namin i-feature yung mga skills or competency na na-acquired ng mga estudyante namin dito sa OLSHCo. Actually, it's not just programming. May lima kaming competencies.
Mm-mm.
Actually, una, cybersecurity. Yun yung pinaka-field namin or field of specialization.
Mm-mm.
And then networking, programming, Java programming specifically, and then data management, and then graphics arts or multimedia authoring.
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
Yan. So ngayon, dito sa booth po na ito, actually it's an exhibit of Arduino and Python. So halo po yan kasi ito yung trend po ngayon.
Mm-mm.
So most likely sa Arduino, ito yung mga robotics.
Mm-mm.
So innovate lang namin para magamit sa household na gano'n, sa mga establishments.
Mm. I see. Gawa po ito mismo ng mga estudyante ninyo?
Yes po, gawa po talaga yan.
Mm-mm.
Actually, last year po, actually na-develop po namin ito. Medyo matagal na, pero ngayon lang po kami nag-engage sa mga ganito. Last year actually is nag-engage kami sa AppScore that is sponsored by UP.
Mm-mm.
Umabot naman po tayo sa finals, pero hindi pinalad. Pero napakalaking achievement yon kasi ang mga kasabayan namin doon ay malalaking universities.
Mm-mm.
Yan po.
Mga sumasali po kayo sa mga competitions din talaga?
Actually, last year lang po nagsimula.
Yes.
Ah.
Sinubukan lang namin, kahit half face-to-face lang siya.
Mm-mm.
So, online po yung platform na ginamit namin. Pero, fortunately, sumali kami at umabot kami ng finals.
Mm-mm. Andito po ba yung
Yes.
Actually, graduate na po yon yung sumali.
Ah.
Pero dito ngayon, kaya para bang na-encourage po kami na i-develop pa yung competency in terms of Arduino innovations.
Mm-mm. Mm-mm.
At saka Python na rin, kahit hindi kami nagpro-programming ng Python kasi Java programming yung ginagamit namin. But then, sabi namin, it's a trend na kailangan din namin integrate yung programming ng Python para hindi naman nahuhuli yung ating mga ITs.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang isa pa pong nilabanan natin nung previous lang is yung Hack for Gov, which nag-attend po ang 20 universities dito sa atin sa Region 3.
Mm-mm.
Fortunately, number 5 po ang ating rank.
Mm.
Overall, 20 universities po yung naglaban-laban doon, state colleges and universities.
Sa buong Pilipinas po?
Dito lang po sa atin sa Region
Region 3.
Ah, sa Region 3.
3. Opo. So number 5 po yung rank natin and one of our student was rank 6 amongst 80 na estudyante sa buong Region 3.
Mm. Ano po yun?
Andito po siya.
Ano po yung Hack for Gov?
Hack for Gov po ay ito po yung more on talagang hacking siya na sponsor po ng gobyerno natin.
Mm. Apo.
Inilalaban po ito sa ibang bansa. So that is for cybersecurity po. Since yun po ang ating
Hmm.
Phil.
specialization dito sa OLSHCo, so kaya naman po nating ilaban yung mga tiga Guimba natin.
Mm, mm.
So meron din po silang project dito ngayon which is Python and ang tawag po natin doon ay The Authenticator and Evil Twin, which is very dangerous kung titignan, but maraming matututunan ang mga estudyante plus yung kapwa natin mga tao, mga constituent dito sa Guimba kung mailalabas po natin ito.
Mm. Mm.
Pinakauna po dito na goal namin ay to promote our school OLSHCo.
Mm.
Definitely, hindi natin maitatanggi yun.
Mm.
Pangalawa, it's a showcasing of the acquired competency ng mga estudyante natin because we are after for the excellence.
Mm.
Actually, isa yon sa mga theme natin, theme element ng team natin this year, the 76th founding anniversary of OLSHCo, the excellence.
Mm. Mm.
And then at the same time, with the ethics na tinuturo namin, professional ethics sa mga estudyante namin, kahit sabihin natin they are skilled in hacking, still kailangan i-instill natin yung foundation na faith kasi nga very dangerous yung hacking.
Mm. Yes. Mm.
It can be fall into an evil one.
Mm.
Pero kung mailatag natin yung foundation na malakas sa kanila, that is faith, di syempre, mas maganda na nandito sila sa positive side.
Mm. Yes, opo.
At tumulong sila sa gobyerno. Actually, last year, August, I think, pinalabas yung isang article ng GMA na we have only 300 professional hackers or sabihin nating professional ethical hackers dito sa Pilipinas.
Yung mga tinatawag nilang white
Yes, white
White hackers.
hackers. Mm.
hackers. So 300 lang po yung available dito sa buong Pilipinas.
The rest ay
The rest ay puro ano na po yon.
oo.
Oo. And napakaswerte natin dito sa OLSHCo kasi Yung isa sa kanila ay nandito sa atin.
Andito po siya.
Andito po siya. Actually, katabi ko.
Ay, eto na.
<laughs> Ayan, katabi ko po yung isang ethical hacker dito sa Pilipinas.
Ay, eto pala. Eto si Sir Vladimir Figueroa. Oo.
Proud kami na kami ay nag-exercise ng ethical hacking sa penetration testing kasi gusto namin na sa buong mundo ay makasama or magkaroon tayo ng isang marka na hindi man siguro ngayon pero sa mga darating na panahon, inaasahan namin na isa sa mga estudyante na ito ay magiging white hat hacker or white hat.
Mm. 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 Dapat lahat sila maging white hackers para mas lalo silang makatulong.
Yes po, yes po. Yan po ang mas ma-encourage.
Huwag lang isa, sir. <laughs>
Actually, isa sa tatak ng OLSHCo naman po yan.
Mm.
Kahit pangalan lang ng OLSHCo, kahit isa man sa kanila magiging gano'n. Ay dala-dala niya.
Yung kumbaga recognized.
Oh, yes.
Pero ang goal nyo, lahat sila ay maging ethical hacker.
Lahat po sila.
Yes po, opo.
Yes po.
Oo, kaya nga merong, ano pong exactly course ang ito na pwedeng makuha sa OLSHCo?
BSIT,
BSIT po.
BSIT.
Yes.
Tapos ang expertise ay cybersecurity.
Cybersecurity po.
Cybersecurity.
Apo. Sir Vladimir, taga saan po kayo?
Tubong Guimba talaga ako, no?
Apo.
Tiga St. John dati, but now, nasa Narvacan Uno po ako nakatira. Kaya,
Narvacan Uno, di ba Guimba din yun?
opo, tubong Guimba.
Apo. So, kumbaga, nationally acclaimed hacker itong si Sir Vladimir.
<laughs> Hindi naman po. <laughs> May license lang.
May license.
May license.
Ah, may mga lisensya po pala yung mga ganon.
Yes po, meron.
Paano ba magkaroon ng ganon, sir?
May mag-enroll po talaga tayo for cybersecurity.
Oo, kailangan nag-aral ka ng cybersecurity.
Naka-enroll po talaga. Nag-aral po talaga. Opo.
Pwede po ba kayong pumasok sa mga uniformed personnel gaya ng mga PNP, ganon?
Yes po.
Or sa NBI kayo normally na?
Opo, pwede pong pumasok. Pwede rin po sa NBI or sa PNP and sa sundalo po natin, sa mga army, kasi meron na rin po tayong mga cyber specialist sa army natin.
Mm. So ito pong mga to, pwede sila sa mga private securities or mga public agencies pagka gumraduate sila.
Yes po, hindi man po kasi sa atin sa mga BSIT grad ang mapunta sa mga personnel, mga uniform personnel. Po. So kailangan po talaga sila.
Abroad.
Abroad, especially abroad po.
Maraming, huwag kayong mag-abroad ah.
Kung ang target po nila, sahod na malaki, <laughs> pwede sa abroad.
Mag-abroad kayo. Oo.
Opo.
Ah, okay.
And syempre po, kaya po kami nandito sa exhibit ay para ibigay po yung suporta natin dito sa pinakamamahal nating Guimba, lalo-lalo na kay Mayor Doc Lito Galapon, tsaka kay Ma'am Rhea Leyba, na syempre napagod to, ang hirap po mag-set up ng ganito, no? Maraming salamat po, Ma'am Rhea.
Mm.